Dear Papa Sura, at ngayon nga pala ay hindi maulan. Kaya sasakay ako ng kotse. Pagkasakay ko ng kotse, naisipan ko nga palang bumaba. At buksan ang likod. At kukunin ko ang hagdan. Ay, ibabalik ko pala. Kukunin pala. Kukunin pala. Ay, ibabalik pala.
Ay, ano ba talaga?
Huwag kang magalit. Naka, naka-video ka.
Abay, ano talaga? Ayusin mo naman, Renz.
Kukunin ng payong.
Payong.
At bubuksan ko yung payong.
Saan yung payong?
Bilisan mo naman. Ang bagal mo naman.
Abay, saglit.
Bubuksan ko ito. At isasara. At uuwi na ako para matulog.
Ano yan, matulog? Pupunta ka sa bayan eh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi ka pupunta.
Maaraw oh. Hindi ma... Ano? Ayusin mo naman. Ano? Ang gulo.